Anong ito nga, ba't ganyan?
Ay, ito masarap. Oh, diba?
Parang
Unang kagat ngayong twenty twenty-five ng duhat.
<laughs> unang ibo.
Dilaw na to. Charan! Wow! Oh, grabe usok. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Nandito na tayo. Ah, nag-check-check lang tayo. Ano ba itong mga ano natin? Ayan mga ka-farmer, linis na. So far, wala naman na tayo masyadong malalaglag na dahon. Ibang mga ilan-ilang bunga na lang. So, ayan si Nahongkong at uh, sino bang aso? Si Rambo. Ah, nagwawalis. Uh, Ayan. Wala naman na tayo gaanong malalaglag na dahon. Wag lang kahapon, grabe po, umulan pa pala ng gabi. Ayan, tapos pakita ko yung mangga ni Lola. Mga farmer, ako'y natutuwa. Naglabas pa ng mga bulaklak. Marami pa yan. Marami pang ilalabas yan. Kaya po ako'y natutuwa. Ayan, napapasalamat tayo sa Panginoon. Dininig yung aking panalangin. Diba? So, sabi ko, Panginoon, baka magbunga na siya. <laughs> Tagal ko na pong hinihintay din to kasi malalaki ang bunga nito eh. Ayan o, oh, tingnan nyo. Ko, may nangingitlog pa yata tayo. Kalamansi natin, ayan. Dami nating itatanim mga ka-farmer, ayan. Ah, oh, may mga bagong lumalabas. Ayun, kikita nyo ba? Tapos dito, ayun din, may mga palabas po na bulaklak. So, antay-antabay pa tayo kasi maglalabas pa yan. Marami pa po yan. Marami pa. At hindi siya kagaya ng uh, uh, mangga na alam nyo na, mahirap mabuo. Ito po parang Indian mango lang ito. So hindi ito alagain. So ayan, yung dito sa side na to, yung mga lumabas na po, ayan, oh, may bago na naman. So malay natin dito naman maglabas pa. Kahit dito sa mababa, pwede rin naman po silang maglabas ng dahon. Hinahantay-antay ko yung dito sa kabilang side. Hmm. Maglalabas yan. Maglalabas po yan. Antay-antay lang tayo. Pero ako naman ay natutuwa. Tapos magpapalagay na tayo ng fertilizer siguro. Paikot na naman. Pahukay. Ah, siguro triple fourteen with the zero zero sixty potash para pampalaki din ng bunga. Diba? Tapos complete fertilizer para ano na rin.
Sigurado. Ayan. Tapos, mamaya, sabi ko kay Kongkong, putulin na yung mga papaya. Kasi, ito yung sinasabi ko, di ba, na unang ulan, kailangan makapag-prepare na po kami ng mga uh, pagtataniman. Walang internet, oh. Dito lang. Dito lang po sa amin. Di ko lang alam kung wala namang pinalitan, ano. Medyo nawawala-wala, oh. Ayan. Hinintay ko yung mga taga. <laughs> Grabe na rin ang competition ng bangko ngayon, ano. Ayan, kasi mag-o-open po ng Unibank dito, B D O. Si Ma'am Weng nga nag-ano din. Hindi ko kahit uh, ano, mag-open din para at least, diba? Sa China Bank naman yun. So ayun. Eh, dito po sa Arayat, mag-open na Walter Mart. Ayun, kaya nag-antay ako. Habang nanonood ng ah uh, yung uh, delikado pa yung Warriors natin. Ngayon, Pistons, nag-Boracay na. So, sina Lebron nasa Boracay na rin. So, sina Luka nasa Boracay na rin ngayon. So, antayin natin kung sino ang magbuboracay pa. Ito, Clippers, delikado na din papuntahin ng Boracay ngayon. Natalo sila, Boracay na rin yan. <laughs> Ayan, tayo po ay magtitinapa uli mga ka-farmer. Ayan, may nabili tayo. Ay, hindi na gaanong fresh. Pero wala tayong magagawa, tamban. Hindi gaanong malaki. Siguro mga dito, hindi to bagong hango na ano, nadatnan ko lang kanina. So, kinuha ko na rin. <laughs> two kilos, bibigyan ko si mama. Papatikim ko sa kanya yung tinapa ko. Yung nakaraan kasi hindi ko siya binigyan, gawa ng matabang talaga. So ito binabad ko na sa asin. At uh, sa tingin ko medyo maalat-alat na yan. Okay na yan. Kaysa wala pong lasa mga ka-farmer. So ayan, meron na tayong dayami. Ito magpapausok. Tapos galing pala ako sa bilihan ng ano, ng mga seedlings. fifty pesos na mga ka-farmer ang ano, papaya. Mahal na. fifty pesos per piece. So kailangan ma ano matumbok namin ni Kongkong ang mga kailangan uh, taniman. At uh, kahit marami-rami po ang itatanim natin. Si Jimmy pa naman nag na ano din sa akin na magtanim sa bundok. Ang problema, sabi ko baka hindi na bumalik yung puhunan ko. Mahal din ah. <laughs> Eh, basta ayusin niya lang. 'Di ba? So, nasa akin lahat ng risk eh. Eh, I have nothing to gain, 'di ba? Ang gain ko lang maibalik lang ang puhunan, tulong ko din lang sa kanya. So, ayun po mga ka-farmer, pero awa ng Diyos na iraraos naman po. So, ayan. Gawa muna tayong tinapa. At mamaya ikutan natin. Pinapatay ko na yung mga papaya dito. Putol na po yan. Tapos, ayan, init na naman. So, Matutuyo na po yung mga dahon, yung mga virus, yung mga ano hindi nakakalat gawa ng nasa insekto po kasi. So kailangan talagang patayin mo muna lahat ng papaya bago ka magtanim, dahil kung merong isang may virus dyan na nanghihinayang ka dahil sabihin mo namumunga pa rin naman. Ang mali ko, nanghinayang ako, pero dapat no mercy po kayo, kal nyo na agad, patayin nyo na para yung, yung virus hindi na kumalat. Insekto po ang magkakalat niya dahil tutusukin niya yung ano ng dahon ilalim, lilipat sa ano, matatransfer na. So makikita mo after ilang days, kulot na naman yung dahon. Kaya makikita mo gumagapang eh. Gumagapang po. So ibig sabihin talagang yung pag-transfer po ng virus is ano, pakonti-konti, one by one kumbaga, parang hindi lahat tatamaan. So mas maganda yung ano, ano mo na, ah, kalmo na. So ito, may ilan piraso pa kami. At ipapaputol ko na din yan mga ka-farmer. At least, uh, wala na. Gulay na lang siguro. <laughs> Atsara kung may, may time pa. So ayan, tayo po ay mag... Oh, naamoy na nila. Ayan. Ayusin ko lang muna. Ayan na. Tapos in-steam ko pala to mga ka-farmer ha. Ayan, nahulog. Ah, hindi ko na inano, naka-steam na po yan. Kaya yung alat niyan hindi na nakaalis ka ano. Oh, tapos ang luto niyan, mabilisan lang. Nung pumuti na yung mata, hinango ko na. Inano lang natin kasi binuhusan ko yung nag-ihaw pala to ng inihaw na pala dito yung helicopter, yung binili namin sa Subic. Naihaw na po. So okay na yun. Masarap naman, pero nothing special. Ayan ha, I'm just being honest. <laughs> Pinapaano ko lang yung uh, usok. Binuhusan ko kasi ng tubig yung natirang ano, pero dapat gagapang yan eh para umusok na. Pati na ano lang natin, uh, nalaro-laro lang. Tapos tatakpan natin yan. Ah, teka lang. Uy, ayan na mga farmer. Oh, smoker. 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 Wow. <laughs> Mamaya abangan natin yan. Magdidilaw na siya. Ah, farmer yan. Ah. Yan. Diba? Oh. Tapos mamaya aakyat tayo kasi alam nyo, one week lang po kaming nawala. At nakatingala, di ba? Alam nyo? Tadan!
Mga farmer, may nalalaglag ng duhat. So kailangan ng akyatin. Ayun no, mga hinog na. <laughs> Ayun, daming bunga dun oh. Oh. Oh, mamaya iinggitin ko kayo at kakain ako sa taas ng duhat. Iinggitin ko na naman kayo. Ayun oh, ang dami. Aakyat tayo dyan. Ayun. Hindi gaanong marami ang bunga, pero next week na lang, ay next year na lang siya bumawi. Pero tapusin muna natin tong ating eh, ginagawang tinapa. So, dayami lang po. Pero pinakamaganda is uh, ipa ng palay. Pero nasa diskarte nyo na lang. Siniksik ko naman siya ng maigi tapos tinakpan natin para hindi na siya mag-apoy. So, usok lang ang uh, i-create niya. Mamaya, ginto na yung ating tinapa. 'Di ba? Ayan o. Oh. Kita nyo naman yung usok. Ayan, oh, kita nyo yan naman, di ba? Ayan, so mausok talaga. Hmm. Ayan. Oh. <laughs> Hmm. Actually, saglit lang yan eh. Pag naubos po yung uh, dayaming nilagay ko doon sa gilid, pero medyo siksik siya. Talagang siniksik ko. Eh, dilaw na yan after. Napakabilis lang. Mga signboard natin. Okay lang kasi ilan lang ang tao natin ngayon pinapasweldo. Apat. Kongkong, ayun. Hmm, nagwawali sa yung mga nalaglag na dahon. Ayan. Pinaputol ko na yung ano. Sabi ko nga sa kanya, magdampot na nung ano, tae ng kalabaw. Ilang ano ko nang pinapaalala sa kanya yan eh. Mamaya, papaalala ko uli. <laughs> Kasi pang fertilizer po namin yun sa papaya. Ilalim. Anuhin natin. Para dire-diretso po yung pagbulas. Ayan. Tingnan natin. Ah, may excited na ako pagbukas ah. Oh. Abangan nyo next. Ah, oh, may, ngayon na naman oh. <laughs> Walang kadala-dala ano? Wala eh. Walang, uh, wala na paparusahan. Oh. Meron na naman. Sunod-sunod daw po yung sunog dito nung ano, nung wala kami. Sunod-sunod. Ayun na naman, meron na namang nag-umpisa oh. Sana wag naman kumalat yan. Bagay, basa po ngayon ang lupa. Umulan, siguro uh, iniisip niya, hindi naman kakalat. Oh.
Yun, malaki. <laughs> Ayan, ah, abangan nyo po, baka next week magsambales kami. Sabi ko, bebe, yung malapit lang. Kasi next next week, here we go. Sa, kami po ay abangan nyo sa Ormoc. <laughs> Ayan, kabuk na yan. Uy. Uy. Uy, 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 uy. Parang konti ah. Medyo kailangan uh, ano, hinang kaunti para mag-ignite. Umusok talaga ng ano. Medyo basa din po kasi yung uh, ating uh, dayami. Kaya hindi nagtutuloy-tuloy. Ate, baka mamaya hindi pa hinog yan gaano ha. Uy, kulang pa mga farmer. Sige lang. Medyo basa kasi. Ayan. Ano, hila, ano na, hinog na? Na? Akyat ako. Talagang, ay, maganda sa sugar to. Lalong tataas ang sugar level. <laughs> Ay, buhay. Ay. Okay. Pakan mo lang yung ano ha. Ano, the, ano. Oy.
Ito kuya no.
Ah, hindi pa kasi minsan napepeke ka. Tingnan mo, oh.
Oo nga kuya.
Oh. Bakit nag-itim to kong yung dahon?
Oo kuya. Dito ko nung isang araw, ba't ganyan?
Ay, ito masarap. Oh, diba?
Parang
Unang kagat ngayong twenty twenty-five ng duhat.
<laughs> unang ibo. Ang dami.
Mmm. Ang sarap ah.
Sa akin, wala pa.
Hmm?
Matagal pa yun. Matagal pa yun, okay.
Mm.
Laki niya, oh.
Unang kagat. Masarap agad. Ayan oh. Wala nang pula dito. Pag wala nang pula, sure, sure ball.
Yung nahuhulog kuya, yung surbol.
Ha? Hmm.
Parang maano na talaga.
May tayo naman ni Max. Bakit nag-itim? Ay, mga sinunog, no?
Oo, kuya, yung mga
Na. Si Becky at si Chuchay. Ayun, oh. No, Becky at Chuchay yun, oh.
Oo, okay.
Yeah. Magkatabi, no?
Yung sa yun, yung banda doon.
Doon, doon. Hmm, Becky at Chuchay.
Ang laki pala ng naputol dito, no?
Oo.
Huwag na itim yung dahon nila. Tamis nun ah.
Marami pala yun.
Tamis nun ah. Tamis yun. Farmer. Hmm. Ito. Hmm. Putol pa tayo ng Madre de Agua, Kong. Na.
Oo, kuya.
Kahit mga ano, hindi malaki dito na siguro.
Oo, kuya.
Nag-text si Maki, or si Daisa. Nagtatanong, sabi ko, bigyan na lang kita.
Ilan kuya?
Hmm. Mga matataba, makukuha mo. Wala pang gaano?
Ano pa?
Ha?
Ano pa?
Wala pa gaano, Papayam? Wala pang gaano? Ba't kaya nag-itim to? Yung dahon. Parang dagta.
Parang dakta na.
Mm-hmm. Hmm?
Hindi ako kumuti ngayon, kuya. Hindi marami yan.
Na?
Hindi marami yan.
Oo, naapektuhan din siguro siya. Di ba natumba ng ano, nabasa, nabali po yung pinakamalaking sanga dito? Mm. Ayun, oh, tanggal pa. So, pwede na. Oh, ayan, nag-reload ako ng dayami, mga farmer. Angat lang natin, gabi usok. Ayan. Ah, nag-reload po ako kasi para talaga tapang-tapa siya. Ayan, ganda niyan. Mamaya niyan, pagbukas natin eh, gold na gold. So, konti pa lang po yung duhat. Baka bukas niyan may hinog na naman. Akyat na naman tayo. Naka-ready naman na yung hagdanan. <laughs> Sarap ah. Unang kagat twenty twenty-five. Yung duhat. Kaunti ang bunga, mga ka-farmer.
Okay lang. Importante may bunga. Ito palang mangga, nagbulaklak din. Yung mga naandun, malalaki na yung bunga niya. Marami naman. Ayan oh, yung mga bulaklak po siya, labas. So, yung mango season natin, medyo extended dahil may mga Indian mango pa tayo doon. Ito, tapos na. Hindi ko alam, malay mo maglabas pa uli. Kasi yung mga katabi niya, baka mainggit siya eh. Magbulaklak siya. Ito, ganun din. Ah, malay natin. Masisipag naman ang mga yan eh. Diba? So, ganda oh. Ang ganda ng usok. Solid ang usok, mga ka-farmer. Ganda oh. Ako, ang ganda ng pagkadilaw niyan. Mamaya, tingnan nyo. Ayoko na munang buksan. Sayang naman yung ano. Ang ganda ng pagkadilaw niyan. Sana naman inakuha na natin yung timpla. Okay lang medyo maalat. Huwag lang yung parang <laughs> parang nilaga nung nakaraan. Sayang. So ito, in-steam na natin. So sana naman eh matamaan na natin ang ano. Ang tagal kong hinintay itong tamban na to kaya pinatulan ko na eh. Pero pag ako po ay nag, ano, nagsambales, put, pusit, titirahin natin. Uh, tapos uh, sisilipin ko rin yung bagsakan. Siyempre, yung fish port nila doon. Kahit madaling araw, puntahan na namin ni Bebe. Almusal. Nag-enjoy ako. Ewan ko, kahit nag, siguro yung iba nagsasawa na bakit nandito na naman sa Masinloc to. Pero ako po kasi personal, ano, ewan ko, iba feeling ko pag nasa Masinloc ako. Parang at home. Tapos ang sarap-sarap mamili. <laughs> Ganun po yung pakiramdam ko. Kaya sabi ko, Bebe, balikan natin. No? <laughs> May si Bebe naman payag. Tsaka may plan, promise pala ako kay Ray. Ayan mga ka-farmer, may promise ako kay Ray na uh, pagdadala ko siya ng uh, lechon. Ewan ko lang kung paano namin gagawin ni Bebe. Pwede kaming umalis dito ng umagang umaga. Bago man ang halian, na andun na kami sa Santa Cruz. Tapos one night kami doon sa Masinloc, kinabukasan takbo na kami ng paano kaya namin tatahiin. Kasi normally, ang, ang ano po namin, ang itinerary namin, nagsusubik kami. Laging starting point namin is Subic. Uh, gabi, hapon kami alis dito. So gabi darating kami doon. Uh, bagsakan na. So madaling araw, ano, alas onse, nandun na kami. Then kinabukasan, babalikan uli namin yung Subic. Morning naman, public market naman. Then uh, ano na kami, minsan may Castillejos pa kami pero normally ini-skip na namin kasi maliit lang masyado yung palengke. San Narciso, San Marcelino, San Antonio, minsan hinahagip pa namin San Antonio, then Iba. So nakukuha namin yan. Kaya lang ngayon, pabalik, Parang mahirap na, hanggang iba lang siguro, ano. <laughs> Mahirapan, hirapan po kami. Oh, ayun. Eh kasi kaysa naman babalik ka na naman ng Subic pag ganon, tapos balik ka. Parang sayang yung gasolina tsaka oras. Oh, ayun. Tingnan na lang natin. Tingnan natin to. Dami pong ano ngayon eh. Usok. Ayan oh. Nakakuha niya. So, malamang sa malamang dilaw na to. Charan! Wow! Oh, grabe usok. Sige, sayang. Okay na. Medyo golden ano na po siya. Kung gold gold na. Kung hindi, palagyan ulit natin ng dayami. Mas masarap yan eh. Tapang-tapa. Ayan na! Tuloy natin. Gintong ginto na ito. This is ginto na ginto na. Uy naman! Ay naman, grabe. Wow. Kita niyo naman po yan. Ano pa ba ang tawag dyan? Na golden, golden fish. Diba? So, wow. Wow, wow, wow. Ah, okay. So, medyo ano ha, mga ka-farmer ha. Yung kabila, hindi pa ganon. So, ano bang gagawin natin? Papausukin ulit natin. Para naman nagmamantika, oh. Hmm? Grabe. Taba. Super taba. Hmm. Hmm, ganun pala. Sa ibabaw siya, mas nag, ah, ano, taba, ang taba ng ano, isda. Oy. Alam nyo, kung mas fresh po ito, mas maganda. Kaya lang, alam nyo na, in, in, nasa Arayat po tayo, kaya mahirap. Swerte yung mga malapit sa dagat. Kaya sa pangarap ko yan eh. Magkaroon ng, uh, <laughs> hindi na siguro. Pangarap talaga yun. Wildest na yun mga farmer. Ha? <laughs> Hindi na po, hindi na ano, pangarap na lang talaga yan. Malapit sa beach. Ayan. Pangarap ko po yung mag umaga, magbibingwit ka. Pag uwi mo, may huli kang isda. Ayan, yan, isa sa mga pangarap natin yan. Pero, ganyan lang talaga. Yan. Ayan oh. So, sa tingin ko, lasa na lang. Uy! <laughs> Takpan natin para mamatay. Lasa na lang yan. Ang ating uh, pag-uusapan mga ka-farmer. Yung timpla. Ayan. Kaganda. Ganda rin na may smoker talaga, no?
Grabe usok. Po ay nag ano na mga ka-farmer? Nag <laughs> maraming narating. Ayan. Ooh! Unbelievable. Wow. Sinay ang kulit. Ayan. Teka. So ayan ang aking tinapa. Aha, tinapa again mga ka-farmer. Sana babalitaan ko ay bukas kung okay na po yung alat. <laughs> So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.